What's up mga bro? So sa vlog na to, titignan natin kung anong mas masarap, Tom and Tom's Coffee o Starbucks. Maging sa kape, titikman natin parehas kung ano ba yung mas pasok sa panlasa namin. Sariling opinion lang to ah. Pati sa mga pagkain nga pala. Siyempre, meron din mga tinapay, paborito ko yan, kung saan ka mas mapapamahal. Alin yung medyo high yung pressure ng kape. Pero bago yan, follow nyo muna yung page natin. At syempre, tatanungin din natin yung mga barista nila. Bro, alin mas masarap, Starbucks o eto? Ano sa sarap? Tom and Tom's o Starbucks? So guys, ngayon nasa mood kami para magkape. Pupunta kami ng Tagaytay para magkape. Hindi namin alam ano ba gusto mo, Starbucks o yung Tom and Tom's ba yun? Tom, hindi ko alam.
Hindi ko nga alam kung alin dun eh.
Gusto mo tikman natin parehas, tapos i-rate mo.
Sige.
Tikman namin parehas, tapos i-rate namin kung ano mas masarap. Depende sa decision namin. Hindi to majority.
Depende sa decision ko.
Depende sa kung anong panlasa namin. Let's go!
Tila sining sa museong di naluluma. Binibini kong ginto hanggang kaluluwa. Gonna keep you like a locker.
Love, bigla ko lang naisip. Ba't tayo magkakape tanghaling tapat? Okay, kape pa din, kape.
Hot shot, running in my non-stop vertigo. I see God in your face, girl, I mean it. Ang himalay sa'yo ibibintang. Haven't felt so divine till I looked in your eyes. See my future. Baby, loving you save me. I wonder what genre was in heaven when I
Hello. Tino.
Hindi ka na nakita.
Thank you. Ingat, ingat. Thank you.
Thank you, ingat po.
Unahin natin tong Tom and Tom's kasi first time namin kakain dito o bibili ng kape. Tignan natin yung itsura naman niya maganda. Ambience okay. Siguro ang ayoko lang dito yung pila. Konti lang kami pumipila pero medyo matagal. Pero siguro may good explanation kung bakit. At malaman nyo mamaya yun. Ngayon naman, ito pa isang ayaw ko dito. Cash only basis lang sila. So hindi sila natanggap ng GCash or credit card, debit card yan. Sa panahon ngayon kasi syempre, puro GCash din tayo eh. Bro, alin mas masarap, Starbucks o eto? Ito. Eto, no, syempre eto pare. Ito. Parang hindi sure yung sagot nila kuya eh.
Oh, I think about you every single day. I wanna make love to your body, baby. Won't you do me naughty? 'Cause I like it when you do me that way. Yeah. And when you come say, ooh,
So tingin ko magugustuhan ko yung tinapay dito kasi freshly baked. Ngayon palang binibake sa pagka-order namin.
got my hair all screwed up. Look at the expression on my face.
Isa naman sa nagustuhan ko kaagad dito ay yung pagkita kong binibake pa lang nila yung tinapay. Gusto ko yun, freshly baked. Eto muna.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ay nako, may picture pa pala.
Heinz. Gusto ko yun.
Yung potato wedges masarap kasi combination siya ng ketchup na gusto ko. Heinz yata ang ketchup na ginagamit dito. Yung sa America, naalala ko, pati itong mozzarella cheese. So, very westernized. Gusto ko tong jalapeno pretzel. Para sa akin, ito talaga pinakagusto ko dito. Freshly baked.
Gusto ko, ang sarap.
Masarap. Teka lang, may titikman pa tayo next. Yung all-time favorite mong Starbucks na napakadaming pila lagi.
If the world was ending.
At syempre, sa kape naman tayo, Starbucks versus Tom and Tom's. Tingnan natin kung ano mas masarap.
Ano?
May kalasa siya.
Ano?
Parang Spanish.
Starbucks. <laughs>
Spanish latte, no? Hindi naman malamig. Lasang Spanish latte.
Pucha, ang hirap ng ito lang eh. Dapat magkatabi.
So far, yung bill namin ay 500 pesos. Mahal pala yung tinapay nila, pero sulit naman. 500 dito sa Tom and Tom's.
So, yung lasa ng Tom and Tom's Coffee, hindi ko alam.
I-rate ba na ba natin? Masarap yung pagkain ng Tom and Tom's. Masarap, masarap, masarap.
Pagkain, eh yung kape.
Yung kape, masarap din siya kasi hindi siya matamis masyado.
Syempre, hindi magpapatalo ang all-time famous na Starbucks. Ito talaga paborito ni Mia, Starbucks. Dito na kami pumila kasi doon masyadong madaming pila sa Hiraya. Ayan, pagpasok mo, ramdam mo agad lamig. At yung mga tinapay nila, mukhang masasarap din. Ang gusto ko talaga dito, amoy na amoy mo agad yung kape. No doubt, amoy na amoy mo agad yung kape. Tumatanggap ng credit card, GCash. Kaya more convenient naman para sa akin. Tagal kong di nakapunta ng Starbucks, gusto ko yung vibes.
365 lang lahat. 365.
Also, nag-ask namin 365 lang. Compare mo naman sa Tom and Tom's na 500. Siguro kasi yung bread nila talaga ay made from scratch kapag in-order mo. Dito naman sa Starbucks, syempre, magaganda at talaga naman mabango yung mga kape. Amoy na amoy mo agad sa simoy ng hangin doon, yung ambience doon. Kaya mapapabili ka talaga.
Ano sa sarap? Tom and Tom's o Starbucks?
Siyempre, nandito ako eh.
Eh! <laughs> So mga bro, sa vibes, pucha, iba talaga ang Starbucks. Alam mo bakit ang lamig eh? <laughs> Kasi doon kanina sa ano, hindi gaano kalamig. Pero dito malamig. Kaya ano, masarap sa pakiramdam.
Malamig din.
Tsaka amoy mo agad yung ano, yung kape, no? Amoy mo agad yung kape, no?
Oh, asan yung straw natin, love?
May straw ba? O nga no, wala tayong straw. Nakalimutan nyo naman yung straw. <laughs> Thank you.
Dito para sa akin magkakatalo sa tinapay.
So teka lang, sa bread muna tayo, di ba? Compare natin yung kanina. Medyo bias ako sa pretzel eh. Ang sarap dun eh. Freshly baked kasi. Eto, alam ko ininit lang. Pero, try pa din natin. No, arte mo naman kasi. Sandwich yan, tinitinidor mo pa. Oh. Ano? Oh.
Bread. Tom and Tom's.
Malalaman mo talaga kung yung talagang pag-fresh tsaka yung ininit lang, no? Diba yung lasa ng ininit lang?
Bread. Tom and Tom's bread.
Masarap din naman siya, kaso nga lang, iba lang talaga yung ano, lasa ng ano, no?
Yung freshly baked, no?
Oh, fresh kasi siya.
Pero bro, all in all vibes, Starbucks talaga. Eto, try na natin yung kape ha. Try natin.
Hindi pa nahalo. Barista kasi.
Ubod ng tamis. Siguro,
Hindi mo binawasan.
hindi ko nga nabawasan ng sweetness. Ikaw umorder eh.
Ano pala?
Oh, ikaw umorder. Kasalanan mo lahat ng yan.
Tamis.
Oh, di ba? <laughs>
Matamis kasi guys pag ano, Starbucks.
Oh, kailangan mabawasan din.
Kaya
Pero hindi rin natin ma-judge ng ayos yan kasi ito pinabawasan namin yung tamis. Ito hindi namin napabawasan yung tamis. No?
sarap naman kaso nga lang matamis lang, no?
Oh, yun nga. Masarap naman.
Sa kape, medyo nag-aanuhan sila eh.
Oh, laban.
Kasi barista drink, masarap ang barista drink dito sa Starbucks.
Oo. Pero kasi dito naglalaban yan. Mas mabilis yung serving dito. Siyempre, mas mabilis talaga. Unlike doon na matagal yung pila, matagal yung serving kasi nga, maintindihan mo kasi binibake pa lang nila. Pero dito, 15 minutes lang nila. Sobrang bilis lang. More convenient. Kung nagmamadali ka, this is the place to go. Wag lang sa Hiraya kasi putya sobrang tagal ng pila doon. Kung you're just taking your time, enjoying the view, siguro Tom and Tom's para sa'yo. Ito ay sa amin lang ha. Hindi ko sasabi to as a majority, para lang sa amin to. Pero pwede nyo din i-try kung ano yung mas okay sa inyo. So guys, ayun nagpa-picture sa amin kanina. Muntik na ako makita. <laughs> Hinahanap ko yung sarili ko, hindi ko talaga makita guys. Aninong-anino na ako. <laughs> Ayan o. Eh, shoutout sa inyo guys sa mga nagpa-picture sa amin dyan. Tag nyo kami sa IG, nire-repost namin. And syempre, pa-follow na rin ng page ko. Ayan. Please do follow the page. Love you all. Magkaiba ng brands, pagsasaluhin natin. Huwag na lang kayo maikikimiya. Goods. So guys, para sa akin to ah, hindi majority to ah. Para sa akin lang, all in all better sa tinapay, Tom and Tom's. Vibes, Starbucks. Kape, masyadong matamis ang Starbucks pero masarap. Tom and Tom's, masarap din naman. Siguro kasi pinabawasan ko nga yung tamis. Hindi ko tuloy na-rate ng ayos. All in all, panalo sa akin ay Tombox. <laughs> Ikaw ba?
Tombos.
Ikaw?
Ano, Tom and Toms.
Tom and Tom sa'yo?
Gusto ko na siya. Gusto ko nang bumalik agad eh. Kasi gusto ko mag-breakfast.
Ako, ano, Starbucks sa akin. Starbucks panalo.
Parang sarap mag-breakfast.
Starbucks talaga.
Sorry, Starbucks!
Akin, Starbucks.
Feeling ko, over...
Masarap, mas masarap. Yung tinapay lang talaga di ko nagustuhan sa Starbucks. Pero overall, siguro kung pinabawasan ko ng tamis yung Starbucks, perfect.
Hindi, pero, mas mahal ang Tom and Toms kaysa sa Starbucks.
Ayun nga, o nga no. Yun nga lang no.
No?
Kasi naka $500 Tom and Tom's, Starbucks. O baka kasi maliit yung kapeng binili mo.
300 plus. Pero almost, ano naman siya.
Ah, almost parehas lang no. Yan lang. So sana nag-enjoy kayo sa vlog. Sa mga gusto maglaro, click nyo na yung link na nakapin sa comment section below. Diyan ako nagpapapaldo. Guys, please follow the page. Love you all. Peace. We're out.